Okay, ma'am, kumusta na no reaksyon kaina pa imong mahaba nga pila ag at last nakabakae man ikaw?
Oo, ay malisod man ngani kunta ron ay nagaduhos uean ay.
Siin pa kamong banwa halin?
Idto kami sa barangay it Kalibo man, Linabuan.
Linabuan. Oo. Anong oras ikaw nakaabot?
Nahalin kami sa amon alas 8.
Okay.
Ay, pag-uean kami, ato pa ra amon kaibahan ngani gihapon, no?
Oo, pila kamo rito naghalin sa inyo? Sangka pamilya kamo?
Ay, indi, iba mat-a ron, kanya-kanya mat ang pamilya.
Nano reaksyon mo una-una pagkasayod nimo nga hara eon gabaligya eon it 20 pesos nga kilo it bugas?
Ay, naila ron kami, ay ginpatuon man kami nga kung gabakae kami it bugas ay 20 pesos ta sang kilo.
Oo.
Ay, nalipay man kami ron.
Mabahoe nga bulig.
Mabahoe nga bulig ron, ay 20 eat-a.
Sa inyo nga pamilya, pilang bilog kamo sa inyo nga pamilya nga nagakaon abi mana pirmi?
An-om.
<laughs> An-om kamo.
An-om.
Okay, sa inyo naandan ay mga komersyal naton nga bugas ro aton nga ginagamit, di ba ka?
Oo, ron.
So, tagpila ngani ro kilo?
May unang 45, may unang 50.
Ngani nga bahoe nga bagay ro.
Bahoe man bagay, maski pugo, maski pugo man lang.
Ngani, at least, no? Oh, hay kung mataw-an kunta ikaw tsansa, pila ta kuntang kilo imong gustong baklon?
Ay, kung pwede ro sangka sako.
Sangka sako lang ta.
Oo.
Okay, sige. May gusto kang ipaabot kay President Bongbong Marcos dahil nakaabot man iya sa Aklan dahil nga
programa? Ay, abo man nga saeamat don kay Presidente, ay ana man kami gintaw-an diya tig 20 eat-a ro kilo nga bugas.
Nagtugpa gid man gali,
no? Oo, nag-abot gid mat-a ra ana nga pangako nga 20 pesos ro kilo.
<laughs> Sambilog ka man ayhan sa naghueat
sa pangako? Ay, oo ron. Okay. Naghueat gid kami karon ay anang pangako.
Oo.
Sige.
Okay, sige. Hay pilang kilo na nimo ngara, medyo daywang ka kuan da?
Ay, ana mat-a ro ko sambilog, iba mat ang pamilya.
sambilog man,
Pugo man lang.
Okay, sige.
Di man pwede magdoble.
Ayun, oo. Ay, kung maabot pa gid kuno sa pilang sa sunod ngara, 1,000 kuno ka sako ray, mabakae kita uman?
Ay, mabakae man gihapon nun, basta 20 man gihapon ro kilo.
Yun, okay, sige. Ay, wa pa kinahanglan gali magdaea't sudlan, naka-pack Sige.
eagi, no? Ngani, naka-pack man eagi.
Sige, ma'am, thank you so much again.
Sige.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.